What's up guys? Ngayong araw na ito is vlog natin yung ating RS 125 Fi. So, meron nagka-problema po itong motor na to kaya dinala sa ating shop. So, nakita natin ang troubles ng motor na ito is kapag naka-off yung switch is umiilaw yung neutral light indicator. So nalaman natin na ang sanhi nito is ignition switch problem kasi nakuha po niya yung motor sa kasa na as a repo. Yung switch niya sa ignition switch, kinonvert na lang ganito, yung on-off switch, auxiliary on-off switch ang ginawa upang magamit yung motor kasi <clears throat> wala siyang ignition switch na susian. So ngayon guys, pakita ko sa inyo kung anong klaseng trouble na ito. Itong black na ito, yan, kung nakita nyo man, may black dyan. Yan dapat ang naka black to black at black, blue, blue, black na wire. Kaya nakita nyo may yellow dito. Ginawan ko na ng bypass para mag-switch on off siya na hindi katulad ng ganito. Naka-off siya yung ating ignition switch pero umiilaw pa rin. Ayan o, kinukuha ko yung susi. Sa nakita nyo, umiilaw pa rin. Dapat naka-off, walang kang makikita na ilaw dyan. Shutdown yan. Pati panel board, ayan o, umiilaw pa rin. So, ang gagawin natin ito is huhugutin natin pabalik at ganito ang gagawin natin guys. Yan. Itatap natin siya sa auxiliary color. San palihog na ko gunit san be? Cellphone san? Palihog sa kadali be? Hingi tayo ng tulong sa kasama natin guys para makita nyo. Yan. Ganito ang gawin guys para magamit natin na maayos yung ating motor. At yan. Nakabit ko na yung wire. Yung dalawa, yung isa dyan ay papuntang ECU. Yung isa ay sa auxiliary lights. So, ganito, naka-off na siya, hindi na umiilaw. Yan, pag ino-on na natin, ayan, iilaw na, andar na.
Ayan. Bubusina siya.
Para mo kayo ginawa dito, ba?
Ayan, bumusina na. Pag switch off natin, ayan, nawala na yung umiilaw. So, kung sakaling kayong may makatrouble ng ganito, huwag nyo ipabaklas lahat yung mga flarings dyan. Kung merong gagawa na may ganitong klaseng tools, yan, ganitong klaseng tools, multitester at saka valve tester, kailangan ng ganitong special tools para malaman natin kung ano ang dahilan sa troubleshooting. So, nakita natin yung problema nandito lang sa ignition switch ang problema. So, which is sa whole wiring niya, harness, walang problema. Dito lang sa ignition switch. So, ayun. Tutorial ko na lang sa inyo kung sakaling kayo ay magka-encounter ng ganitong trouble.
Dong, tutorial ko na lang sa inyo kung
At ikaw, bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para marami kang matutunan sa ating tutorial. Kasi araw-araw na ginagawa kong motor, iba-vlog ko para makita sa ibang tao na ganito ang problema. At tapos, kung ikaw ay may motor na hindi ka marunong magawa, pwede mo magawa ng ikaw lang. Sundan mo lang yung ating video. So mag-subscribe na.